Sali ka dyan sa guys.
So guys, kakain tayo ng tanghalian. Ito yung ulam natin, oh. Okra.
Mama! Mama!
Bangus, sinigang ito.
Mama! Mama!
Tapos ito yung ating
Dali.
Init ah.
bakbakan, oh.
Kita nyo.
Yan, yung pakwan. Ito yung kanin natin. So ba bago tayo magsimula guys, magdasal tayo.
One, fuck, one.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at sa Santo.
Kinain mo.
Amen. Salamat Ama sa biyayang binigay mo sa amin at bigyan mo kami ng malakas na pangangatawan araw-araw.
Dito ka, dito.
Maraming maraming salamat. So, bakbakan na guys.
Di ba, Riley? Nung ano, nung napanood daw tayo ng truck, so, nung, nung hapon, nagkaroon pa tayo ng truck.
Sarap.
Ngayon, di ba?
Wala ako may karap. Proof lang ako meron.
Ito may higit tayo ka.
Ano na?
Kaya lang, kain ka na dyan.
Okay, okay, patayin.
Sabi ko, mama, kumain na ako. Ha?
Balik ka. Gabi kami lagi kumakain ni mama.
Yan?
Gabi. Gabi yung inuulam namin.
Ang lakas naman ng electric pan na yan. Number one mo lang. Parang nililipad ang kanin natin. Number one lang. Ako na, Riley. Upo ka na dyan. Ako na. Magpwesto ka.
Number two na malakas.
Sinabi ako yung kanin.
Hmm.
Pati na niya.
Ah, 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 mm, mm,
Pagbati, bakla.
Yung sabaw guys. Okra oh.
Mamo, mo.
Hindi na pinutol.
Mahilig kami mahilig ka kumain.
Tumutulo pa eh.
Ito, hindi kami mahilig kumain. Ito, mahilig ito eh.
Ako mahilig ka kumain. Hindi mama mahilig.
Kuma uminom ka ng gatas.
Mm.
Para tumibay yung buto mo. Ganyan ako din. Di ba, ma?
Hmm.
Uminom ako gatas para tumibay yung buto mo.
Tukang kain ng kwete yan.
Ha?
Tukang kain ng kwete.
Hmm?
Kwete.
Susunod pa yun! Hanggang, hanggang grade three?
Chill. Sili.
Nag-grade three na yun. Talo ka pa din ni ano, kay Sian.
Hanggang, hanggang, hanggang grade, hanggang grade three.
Talo ka pa din doon ni Sian.
Sapakin?
Pagsapak ka lang ito, tulog ka talaga.
Hmm? Hindi ma masi, kahit masipa ka, pero, pero hindi masakit kay palagi ako.
Kami dalawa, kay ikaw lang talo.
Ha?
Huwag matakot ka.
Really, kumain ka dyan eh. Tagal-tagal mo.
So guys, pakwan oh.
Pakwan.
Gusto mo yan? Ito yung mahilig ko. Ito, ma ano, ito.
Mahilig ka sa kanin.
Busog kasi ako. Kanina pa kasi ako kumakain kanin.
Hmm. Busog ka na?